Ihanda na ang mga tiyan dahil pagkain ang ating pagkukwentuhan. Heto ang burger na di pangkaraniwan. Sa laki at lasa at ang gutom mo'y matatapatan. Dito sa San Andres Bukid, Manila, nadaanan namin ang kakaibang tindahan na ikaw ang bahala. Just create your own burger, depending on your hunger.
Hello, Galons! Ako po si Abby.
At ako naman po si Raymond.
Kami po ang owner ng C Y O Charcoal Grill Hotdog and Burgers!
Halos limang taon nang nag-iihaw sa masa ang business nitong mag-asawa. Nagsimula sila noong nagpandemya. Di naman nila akalain nakakagat ang pakulo nila.
Kami po ay nagsimula noong twenty twenty, panahon ng pandemic. Sinimulan po namin to dahil noong mga time po na yon, um, lahat po ay naghahanap ng extra income. So, nasimulan po namin siya during that time.
Dinayo na rin ito ng maraming tao upang mag-fact check kung ang paandar ba ay totoo. Pero ang sabi ng madla,
Sarap ng patty.
totoo raw ang chismis na hindi tinipid sa cheese. Abay sa unang kagat, hindi tinapay agad.
Ang kaibahan po ng burger namin ay luto sa uling. Dahil sa traditional way natin ng pagluluto before ng mga pagkain na ginagamitan na natin ng uling or panggatong, naisipan namin na doon din lutuin ang burger namin para matikman pa rin natin yung nakasanayan na, yung mga nakasanayan ng ating mga ninuno before. Ay isa pa namin kaibahan ay yung custom, pagko-customize ng burger. Kung saan makakapili ka kung ano-ano ilalagay mo sa burger mo, kung anong gusto mo sa panlasa mo. Create your own yun.
At dahil hindi madaling maniwala ang inyong kaka, naghamon kami ng mga gutom na di naman halata.
Ayoko nga. Kita mo nagtatrabaho ko dito eh. Sabi nga ayoko nga eh. Busy ako sa trabaho eh. Sige na nga, kaka.
Mga nagpapilit pa, gogora din pala. O kuya, burger ang dadalihin ha, hindi toma ha.
Ano ba yan eh? Papagupit pa ako eh. Baka maudlot ang kapugian ko sa'yo. Sige na nga, tara.
Slim man sa inyong paningin, abay carry daw siyang hamunin.
Kaka, namamasada pa ako eh. Mamaya na lang. Sige na nga.
Panis, walang kulang na tit sa O M S na favorite ang beef.
So, kinakabahan din. Kasi malalakas to kumain eh. Kung kakayanin ko yan, uubusin ko to.
Ako kinakabahan, ang lalaki nila eh. Maliit lang ako eh. Pero siguro kakayanin naman.
Kaya, kaya ko ubusin to. Sisiw lang sa alis.
Tama na ang patutsada. In three, two, one, lapang na!
A few moments later.
Hanep, ginawang kape yung tubig. Kuya, burger yan, hindi pandesal. Ano pare, kaya pa ba? Ano? Challenge to, bakit para kang namumulutan? And the winner is...
Alog, alog!
Ha! Natalo mo pa yung dalawang mama. Hanep, para ka may drum sa tiyan ha?
Okay lang. Kahit na wala ko nanalo. Okay lang sa akin yun. Busog na busog naman ako eh.
Okay lang, malasa matakasan. Kaya malaki talagang kinaya.
Bawi na lang po sila sa susunod. May next time pa naman. Kung mananalo ulit sila.
Life is short, kaya bakit di natin to gawing bongga? Ang simple, gawin nating kakaiba. Tulad nitong burger na di lang napupuna ng sikmura, may hatid ding saya. Basta't hindi naaabuso ang katawan, abay kain lang. Tikman ang pagkain sa'yo'y magpapasaya.
Imark Logan na yan! Imark Logan na yan! Imark Logan na yan! Imark Logan na yan!